You were the shadow to my light. Did
Magandang magandang araw sa inyong lahat. Nandito na naman si D J Mamaw, ang pinakamagandang halimaw na makikita nyo sa mundong ibabaw. Kayo po ay nakikinig ng Radio two point oh. Ngayong araw ay tiyak na marami makaka-relate sa kwento natin ngayon dahil ito ay tungkol sa mga magkakaibigan. Magkakaibigan na nagsumpaan, subalit may malaking problema ang susubok sa kanilang samahan. Malampasan kaya nila ito? Ano pa ang hinihantay natin? Simulan na natin ang istoryahan.
Where are you now?
Ang kwento natin ngayon ay magsisimula kina Regine, Jam, Jane, Gail, Kyle, Madel at Carla. Pitong matatalik na magkakaibigan na nag-aaral sa isang eskwelahan.
Guys, tapos yun na yung assignment?
Hindi pa, pakopya ako.
Asan ba si Carla? Siya lang naman gumagawa ng assignment sa atin. Bakit ba? Nandito ako. Di niyo na naman ginawa assignment. Ayan tayo eh.
Hindi namin gets, Bessie.
Yan kasi guys, kilay pa. Buti na lang ako nagawa ko.
Wow! Nagsalita ang may mas makapal na kilay.
Patingin nga. Mali naman eh.
Pakopyahin mo na lang kami dahil pang chuchu ah.
Maayos ang samahan ng magkakaibigan. Sandalan ng isa't isa, tulungan sa oras ng kagipitan, hanggang sa may napagkasunduan silang kasunduang hindi nila alam kung ik- ikabubuti ng kanilang samahan.
Guys, nabalitaan niyo yung babaeng nabuntis ng boyfriend niya.
Shucks, edi hindi siya makakagraduate.
Totoo yun? Akala ko chika-chika lang.
Sana wala magkaganon sa atin, no?
Guys, kailangan nating mag-promise sa isa't isa na hindi tayo magbo-boyfriend.
Tama, tama. Sabay-sabay tayo makatapos at magmamodel sa stage.
Kabog ba ang pagmamodel mo dyan?
Ay, gusto ko yan. Dali na guys, promise niyo yan ah.
Pag tumiwalag, kalimutan na.
Agad-agad.
Joke lang to naman, di mabiro.
Ano guys, promise?
Promise.
Promise. Promise. Yes, of course, I promise.
Hanggang crush lang muna. Ngayon, walang B F promise.
Ano, Regine?
Teka lang, nag-iisip pa ako.
Ang tagal. Ay, grabe. Ay, ang
Eto na, promise na.
Matapos ang araw na iyon, maayos ang lahat. Lahat silang magkakaibigan ay hindi kinalimutan ang kanilang pangako sa isa't isa, hanggang sa darating ang isang problema ang hahamunin ng kanilang samahan.
Uy, di ba si Regine yun?
Oo nga.
May kasama siyang boy.
Baka friendship lang.
Holding hands friendship?
Masama ba yun? Oh my gosh! Nag-kiss sila!
O M G, kailangan malaman ng mga girls to.
Oh my gosh, baka mag-away-away sila.
O M G, tama ka.
Oh my gosh, anong gagawin natin?
Oh my gosh, hindi ko alam.
Kakausapin na lang natin si Regine.
Ba't di siya kakausapin?
Uy, kanina ka pa ba dyan?
Hindi naman masyado.
May nakita ka?
Nakita ng ano, may nilihim ba kayo?
Wala naman.
Tara na, let's go.
Hindi nila alam ang gagawin kung sasabihin ba nila ang kanilang nakita. Hindi sila makapagdesisyon, natatakot silang magkawatak-watak ang kanilang grupo.
Regine, pwede ba kita makausap?
Tungkol saan?
Nakita ka namin may kasama ka.
Nakita niyo ako?
Kami ni Gail.
Alam na ba ng iba?
Hindi pa.
Gosh, kasi si C J, yung boyfriend ko.
Magkasama kayo ni C J?
Oo, pero...
Alam ko na lahat, sinabi na sa akin ni Gail.
Ba't galit na galit ka at ba't kilala mo si C J?
Ba't naglilihim kayo?
Hindi naman ililihim, sasabihin din naman sa amin sa inyo.
Kailan pa? Patatagalin niyo pa? Regine, boyfriend ko si C J. What? May boyfriend ka?
Guys, anong nagaganap?
Madel, ba't ka umiiyak?
Ha, matagal lang kami ni C J at correction, iniwan mo siya.
Iniwan ko siya dahil we made a promise na wala muna magbo-boyfriend at sabi ko, babalikan ko siya pag nakatapos na tayo. Regine, alam mo yan lahat.
Guys, yung promise nyo.
Lecheng promise yan.
Hindi mo kasi sinunod, binaliwala mo.
Guys, huwag kayong mag-away.
Huwag mag-aaway. Eh kung hindi mo sinabi kay Madel.
So, ililihim niyo pa sa akin ganon?
Hindi naman, hahanap lang ng magandang tiyempo.
So, kasalanan ko. Ako ba yung nag-boyfriend?
Oo na, kasalanan ko na. Ganyan naman kayo lagi sa akin eh.
Talagang kasalanan mo.
Guys, tama na nga yan.
Away-away kayo para kayong mga bata.
Bahala na ako sa mga buhay niyo.
Saan ka pupunta? Oy, teka lang, wait! Regine, wait for me!
Matapos ang araw na yon, nagkawatak-watak ang kanilang grupo. Ang dating solid na barkada ay tila isang pader na gumuho. Ang dating magkasama ngayon ay naghihilaan pababa. Lumipas ang mga araw, malapit na ang graduation day, may hindi inaasahang balita ang natanggap.
Guys, alam nyo na? Na ano? Nag-text sa akin si Jam, si Regine daw sobrang depressed, iniwan na kasi ni C J. Dapat lang yun sa kanya. Grabe ka naman, sobrang depressed nga. Binalak pa nga daw magpakamatay.
Grabe naman si Regine.
Baka kailangan niya tayo.
Oo nga, patawaran mo na Madel. Lalaki lang yung pinag-aawayan nyo.
Wait, text ko lang si...
Wait! Wait lang. Text ko lang sila, ano, sila Jamaica.
Hi, Regine. Oh, andito na pala kayo.
Regine, magsalita ka naman.
Okay lang ako.
Hindi ka okay.
Nalulungkot lang ako kasi nawalan na ako ng boyfriend na wala pa mga kaibigan ko.
Nandito pa rin kami.
Si Madelle, baka hindi niya ako mapatawad.
Andito siya. Sinama namin para makapag-usap-usap tayo.
Ano, Madelle? Tatayo ka lang dyan?
Madelle, sorry talaga, hindi ko.
Okay na, hindi mo na kailangan magpaliwanag. Lalaki lang yun. Ipagkakait ko ba lahat pinagsamahan natin dahil lang dun?
Pinapatawad mo na ako? Grabe, ang laki ng kasalanan ko.
Kalimutan na lang natin ang mga nangyari.
So, okay na.
Yay! Happy na ulit.
Guys, gagraduate pa tayo!
O M G, I'm so happy. Okay na ulit tayo.
Yan na, tama na, Landi. Ah?
Nagkaayos ang barkada at lalong tumibay ang samahan. Pagkatapos nila, sama-sama nilang haharapin ang bagong yugto ng kanilang buhay. Ayan, para sa mga magkakaibigan na dumaan sa mga pagsubok dito, talaga natin malalaman ang tatag ng inyong pagkakaibigan. Malalaman din natin kung sino-sino ang tunay nating mga kaibigan. Marami kang pwedeng kay- maging kaibigan pero bilang lang ang totoo. Ayan, tapos na ang ating kwentuhan mga kamamaw. Samahan niyo uli kami sa susunod na kwentuhan dito sa Radio two point oh. At muli, ako si D J Mamaw, ang reyna ng mga halimaw na naniniwala sa kasabihang ahanin mo ang maraming kaibigan kung lahat naman sila ay may kaplastikang tinataglay.